Eh, ma'am, anong maayos doon? Eh, nakita mo naman yung ginawa niya, di ba? Alam mo naman, high-end yung restaurant natin. Puro mayayaman yung customer dito.
Sandali nga, Francis. Sinisiraan mo ba ako kay ma'am?
Ano yung sinisiraan? Nagsasabi ako ng totoo. Totoo naman na wala kang ibang ginawa kundi papasok ng pulubi dito. Mga kapwa mong pulubi.
Eh ma'am, hindi naman po totoo yan eh. Tsaka kapag may pinapasok po ako dito ng mga tao, eh kahit hindi po sila magbayad, binabayaran ko naman po. Kinakaltas.
Sigurado ka?
Eh, ma'am, isa pa po. Lahat po ng customer dito, hinihingan niya ng tip.
Tingnan mo yan.
Eh ma'am, siya nga tong hingi ng hingi ng tip kay sa maraming customer na pumapasok dito, ma'am eh.
Ang kapal.
Gutom na ako. Pagkain. Sarap. Tiyan ko.
Oh, may naka... Hoy!
Ay!
Ano yan?
Ma'am.
At sino nagpapasok sa'yo dito? Kapal na mukha mo, pati yan kinakain mo?
Ma'am, pasensya na po eh. Gutom na gutom na po kasi ako eh.
Pasensya? Ha? Ano yan? Yan! Sino nagbigay sa'yo nito, ha?
Ah, ma'am, wala po. Nakita ko lang po yun dito sa lamesa.
Ang kapal talaga ng mukha mo eh, no?
Mukhang tira lang.
Ikaw lang paslugpas. Oh, ha? Napaka ano mo, ha? Nanggigigil ako sa'yo. Sino nagpapasok sa'yo dito?
Ah, ma'am, wala po. Nakita ko lang yung tinapay dito, ma'am. Eh, tira-tira na lang po ata yan eh.
Tira-tira! Kahit tira-tira to, wala kang karapatan na kainin to, ha?
Ah, ma'am, pasensya na po pero ako po kasi yung nagpapasok po sa kanya. Sorry po, eh, naawa po kasi ako sa pulubi.
Naawa! Alam mo naman to, ikaw magbabayad nito, ha?
Eh, ma'am, tinapay lang naman po yung
Eh, kahit tinapay yan, binabayaran pa rin yan.
Ah, ma'am, grabe naman po kayo eh. Tira-tira na nga lang po yung kinain ko. Nagagalit ka pa rin po.
Wala akong pakialam kung tira to. At saka wala ka rin karapatan na kainin to.
Eh, ma'am,
Wala ka naman pambayad eh.
eh, ma'am,
Tingnan mo nga yung itsura mo, oh!
kawawa naman po kasi si Kuya, ma'am eh. Nakita ko po kasi siya sa labas.
Kawawa!
Kanina pa siya pagala-gala.
Gusto mo ikaw din doon ka rin sa labas.
Eh, ma'am, naawa lang po kasi talaga ako kasi ninakawan daw po yung gamit niya kaya po walang-wala na po siya ngayon. Eh, nandun daw po yung pera niya.
Sige! Mawain ka pala eh! Sige, lahat ng makita mo dyan sa daan, bigyan mo ng pagkain!
No, ma'am, may basura yung restaurant ah. Tsaka, ito.
Ba't na nakapasok to? Ako, si Jay naman may kasalanan, no? Alam mo, ma'am, masisira yung image mo dyan.
Siguro dati itong pulubi, no?
Eh, malamang, taga-squatter din to eh. Eh, malamang.
Eh ma'am, nakaka-relate lang po kasi ako sa kanya, ma'am eh. Kasi alam ko po kasi pakiramdam na walang-wala po. Lalong-lalo na po, nanakawan nga po siya.
Eh, sabihin mo, pulubi ka rin dati.
Tsaka naniwala ka naman na ninakawan yan. Alam mo sa ngayon, huwag kang magpapaniwala sa mga tao. Kasi yung iba dyan, nagdadahilan lang para lang makakain, di ba?
Tama yun, ma'am.
Tsaka, tingnan mo yung katawan mo. Maghanap ka kayo ng trabaho, hindi yung mga kain ka na lang basta-basta dito sa resto.
Ah, ma'am, pasensya na po ah. Ang dami naman pong panlalait eh. Aalis na lang po ako.
Dapat lang, umalis ka dito. Hindi ka naman nababagay dito eh.
Sige ma'am. Ah, ako na po bahala sa kanya, ma'am. Ihatid ko na po siya sa labas.
Oo, gusto mo pati ikaw, dun ka na din. Napakaano naman tong lalaki na to.
Teka lang. Di ba kinagatan mo na? Eh di uwi mo na ako. Yan ang bagay sa'yo eh.
Ah, Francis, tama na. Ah, ma'am, ihatid ko lang po siya sa labas. Pasensya na po.
Oo, sumama ka na din doon. Bumalik ka ba dito, ha?
Ah, sir. Pasensya na po sa nangyari kanina, ha. Eh, di ko po akalain na magagalit po pala talaga ng lubusan si ma'am. Eh, gusto ko lang naman pong makatulong eh.
Ah,
Lalong-lalo na po, naawa po ako sa inyo. Eh, alam ko po kasi yung pakiramdam na walang-wala. Lalong-lalo na nanakawan kayo, wala kayong makain.
okay lang yun ah. Pero maraming salamat pa rin sa tulong mo. Pero baka nang dahil sa akin, mawalan ka pa ng trabaho.
Hindi naman po siguro. Saka, pag mawalan man po ako ng trabaho, marami pa naman pong mga opportunity dyan eh. Yung maganda po yung pakikitungo ng mga empleyado sa mga staff po nila.
Ah, salamat ah. Huwag kang mag-alala. Malay mo, balang araw, umangat ka rin. At may blessing na dumating sa'yo, di ba? Dahil sa pagiging mabuti mo.
Salamat. Eh, ganun talaga. Ginagawa ko lang din naman kung ano yung tama eh. Huwag ka mag-alala kasi kapag kailangan mo ng tulong, pag nakita kita, tutulungan pa rin kita. Sana mahanap mo na yung gamit na nawala sa'yo. Sana may chance pa na makita mo yun.
Kaya nga eh. O siya, sige na. Bumalik ka na dun sa trabaho, baka lalo magalit yung madam mo.
Kaya nga eh. Eh, sobrang higpit kasi ni ma'am. Lalong-lalo na sa mga empleyado. Eh, siya nga tong hindi pumapasok ng maaga eh. Lagi nga pumapasok dyan sa store ng late.
Hayaan mo na. Basta salamat ah.
Wala naman yun. Pero mag-iingat ka. Sana makahanap ka na ng matitiran mo, hindi yung dito ka lang lagi sa labas.
So sige, una na rin ako ah.
Sige.
Balik na pala ako.
Naku, ma'am. Mukhang masisira yung pangalan mo dahil lang kay Jay. Ano, papayag ka na lang na ganun-ganun na lang? Alam mo, anong pinag-iisipan?
Pinag-iisipan ko nga eh.
Dapat gawin mo, ma'am. Eh, nakita ko, ma'am, kahapon, lahat ng tira-tirang pagkain dito sa restaurant, inuuwi niya.
Ano?
Ikaw din, baka malulugi yung restaurant. Siyempre, ikaw yung sisihin kasi ikaw yung manager.
Talaga naman talaga to si Jay, oh.
Ma'am, alam mo, tanggalin mo na yun. Wala namang kwenta yun dito eh. Tsaka, puro na lang cellphone. Walang ginagawa kundi nakatayo o kaya cellphone. Eh ako nga, nagsisipag ako dito eh.
Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Ma'am naman, ano ba nakita mo kanina? Siya yung duty dito?
Sige.
Nakapasok yung pulubi?
Tatanggalin ko yan.
Ma'am, sino pong tatanggalin?
Sino pa ba? E di ikaw?
Eh, ma'am, bakit naman po? Eh, pinaalis ko na nga po yung pulubi eh. Tsaka ma'am, maayos po ako magtrabaho dito sa resto. Hindi naman po ata makatarungan na tatanggalin niyo po ako.
Maayos nga. Pero anong ginagawa mo? Nagpapapasok ka dito ng mga basorero o pulube dito sa resto. Alam mo naman resto to na ano ah, mamahalin na.
Eh, ma'am.
Pero anong ginagawa mo?
Eh, ma'am, anong maayos doon? Eh, nakita mo naman yung ginawa niya, di ba? Alam mo naman, high-end yung restaurant natin. Puro mayayaman yung customer dito.
Sandali nga, Francis. Sinisiraan mo ba ako kay ma'am?
Ano yung sinisiraan? Nagsasabi ako ng totoo. Totoo naman na wala kang ibang ginawa kundi papasok ng pulubi dito. Mga kapwa mong pulubi.
Eh ma'am, hindi naman po totoo yan eh. Tsaka kapag may pinapasok po ako dito ng mga tao, eh kahit hindi po sila magbayad, binabayaran ko naman po. Kinakaltas.
Sigurado ka?
Eh, ma'am, isa pa po. Lahat po ng customer dito, hinihingan niya ng tip.
Tingnan mo yan.
Eh ma'am, siya nga tong hingi ng hingi ng tip kay sa maraming customer na pumapasok dito, ma'am eh.
Ang kapal. Alam mo sa totoo lang, mas naniniwala ako kay Francis eh, na ikaw yung gumagawa ng hindi maganda dito sa resto. Kasi tingnan mo naman, nagpapapasok ka. At saka, alam ko ikaw yung nangangailangan ng pera, di ba?
Ma'am, alam ko po may pangangailangan po ako ng pera. Pero hindi ko naman po magagawa lahat ng may binibintang niya po eh.
Ako, ma'am.
Sinisiraan lang po talaga niya ako. Ma'am, hindi ko po alam kung bakit po siya galit sa akin.
Ma'am, maniwala ka sa akin. Lahat ng sinasabi ko, totoo. Tsaka alam mo, ma'am, yung kapitbahay namin doon dati, nakulong eh. Kasi nangangailangan ng pera. Yung pala, naghanap ng paraan, nagnakaw. Ma'am, ikaw din, baka mamaya nakawin yung laman ng kaha dito.
Tingnan mo talaga. Jay, wala na akong magagawa. Tatanggalin kita dito. Hindi ka kailangan dito sa resto. Ayoko ng ganyang klaseng tao. Hindi ko to-tolerate yung ugali mo na ganyan.
Sige po, pero sana hindi niyo po pagsisihan yung desisyon niyo.
Hindi ko pagsisisihan.
Oh, kapal naman ang mukha nun, ma'am.
Malis ka na!
Tayo pa talaga magsisisi.
Kaya nga eh, <laughs> napaka. Buti naman, Francis, sinabi mo yan sa akin. At least, naliwanagan ako.
Eh, ma'am, ayaw ko lang naman na masira yung restaurant. Tsaka, lalo-lalo na yung pangalan nyo. Ay, alam ko naman na maayos ako magtrabaho, maayos din kayo sa akin. Eh, natural. Sino-sino pa ba magtutulungan dito kung di tayo, di ba?
Very good.
So, paano, ma'am?
Tama yung ginawa mo, Francis.
Ako na ba ang maging head ng waiter dito?
Oo naman. Dahil sa ginawa mo, ikaw ipapalit ko kay Jay.
Naku, ma'am. Maraming maraming salamat talaga, ma'am. Ayan, ma'am. Pagbubutihan ko yung trabaho ko dito.
Dapat lang, ha? At saka huwag ka na magpapasok dito ng mga pulubi, okay?
Oo naman, ma'am. Siyempre. Hindi naman ako si Jay. Sige na, ma'am. Ako nang bahala dito.
Sige na. May aasikasuhin pa ako.
Oh, hello pare. Oo! Nabili ko na. Yung restaurant? Oo! Kakabili ko nga lang. Mamaya pupuntahan ko. Busy pa ako eh. So sige pare. Mamaya na lang. Sige, sige.
Ah, sir. Teka. Kilala ko kayo, sir, ah. Di ba kayo yung pumasok sa restaurant? Eh, ano pong ibig sabihin nito?
Oo, ako nga yun. Yung pulubing tinulungan mo nun.
Ah, sir. Hindi po ako makapaniwala. Paano pong kayo po yung may-ari ng company dito?
Tsaka na magpapaliwanag. Anyway, mag-a-apply ka?
Ah, opo, sir. Ako po yung mag-a-apply. Sandali na, sir. Hindi po ako makapaniwala. Kayo po pala yung mag-interview.
Ano nangyari? Bakit biglang nag-apply ka dito? Tinanggal ka ba doon sa restaurant?
Opo, sir, eh. Eh, ngayon wala na po akong trabaho. Kaya nga po ako nag-a-apply dito. Pero nagulat naman po ako na nandito po kayo. Ibig sabihin po ba, sir, hindi po talaga kayo mahirap?
Tsaka ako na-explain na, at ay, ang resume mo, hindi mo na kailangan yan. Dahil sa kabutihan mo at tinulungan mo ko dati, tanggap ka na.
Talaga po? Ako, sir, maraming maraming salamat po.
Siyempre naman, nakita ko naman yung kabutihan mo eh. Tsaka yung pagiging marespeto mo. Kaya karapat-dapat ka dito sa company ko.
Naku, sir, maraming maraming salamat po, sir. Kinakailangan ko po talaga ng trabaho eh. Pero sir, napaka-imposible talaga, sir, na mangyari ito sa buhay ko eh. Eh, akala ko po talaga na karaniwang tao lang po talaga kayo.
Di ba sabi ko naman sa'yo, balang araw, may blessing na dadating sa'yo. Ito na yon. Ito na yung blessing na sinabi ko sa'yo.
Sir, maraming maraming salamat. Pero, sir, ano po bang trabaho na i-offer niyo po sa akin?
Doon ko na ipapaliwanag. Sumama ka sa akin.
Ngayon na po?
Tara.
Francis! Francis!
Yes, ma'am.
May sasabihin ako. May bago nang nakabili na dito sa resto natin eh.
Bagong may-ari?
Oo. Sino kaya yung bagong may-ari dito?
Naku, ma'am. Panigurado. Tataas naman yung posisyon mo.
Sana nga.
Siyempre, maganda yung record yun. Tsaka, lalo na ako.
At saka, wala naman silang ibang kukunin eh, kundi tayo lang din naman eh.
Ano? Siyempre, ma'am. Tsaka, ma'am, pag na-promote ka, i-treat mo naman ako.
Oo naman. Ikaw pa ba eh, ikaw na nga lang yung nakakasama ko dito sa store at saka pinagkakatiwalaan ko dito eh.
Tsaka, ma'am, siguro pag tumaas yung posisyon mo, ako na siguro magiging manager dito, no?
Panigurado yon.
Hayaan mo, ma'am. Pag nandito yung amo, kakausapin ko. Mas lalo ko pagagandahin yung record mo. Siyempre, malay mo, baka gawin ka pang business partner. Di ba?
Iba ka talaga, Francis, mag-isip eh, no? Napaka-genius mo talaga.
Siyempre, ma'am, ako pa ba eh, alam mo naman na may pinag-aralan ako.
At saka, tingin ko naman eh, yung nakabili nito, siguro sobrang yaman nun.
Oo, ma'am, mayaman talaga. Tsaka, itong restaurant na to eh, alam mo na, masyadong kilala. Tsaka, pangmayayaman to.
I'm sure.
Ano pala, ma'am? Matagal pa ba yung kausap mo?
Eh, ewan ko ba kasi ngayon daw yung dating ng may-ari eh. Nakabili ng resto.
Ngayon ba? Sige, ma'am. Pero ma'am, kuha mo na ako ng tubig ha. Saglit.
Oh, sige. Ah, sige. Bilisan mo lang ha.
Ah, sir, ano pong ginagawa natin dito?
Oh, ba't nandito kayong dalawa? Oh, nakapambihis ka pang pangmayaman ha? Aba, nag-evolve ka na ba?
Ah, sir, ano pong ginagawa natin dito?
Oo nga, anong ginagawa niyo dito?
Ano bang dapat gawin sa restaurant?
I'm sure nandito kayo para kumain, no?
Ganito ba talaga isip ng manager dito?
Oh, ma'am, teka lang. Di ba ito yung pulubi? Tsaka si Jay.
Kaya nga, tingnan mo, oh, nakabihis pang mayaman pa.
Naku, ma'am. Eh, alam mo naman walang trabaho. Eh, siyempre, rumarakit yan. Mamaya, perahan pa tayo niyan eh. Tsaka di naman mga itsura oh. Kahit naman nakabaro, mukha pa rin mabaho.
Saka anong ginagawa niyo nga dito?
Tapos na kayo manlait?
Ah, teka lang, hindi pa. Eh kayo, anong ginagawa niyo dito ha? Ano? Kakain kayo? Tapos wala naman kayong pambayad?
Kaya nga, at saka ikaw, Jay, kasama mo na siya.
Hayaan nyo. Sige, magtuloy-tuloy niyo lang yan. Last day nyo naman na dito eh.
Ano?
Sa restaurant na to.
Sigurado kayo?
Last day?
Akala niyo kung sino kayo makapagsalita.
Di mo ba alam?
Hindi.
Ako na yung bagong nakabili ng restaurant na to.
Talaga? Paano naman namin malalaman?
Alam mo, nagpapatawa ka eh.
Ha? Gumagawa ka pa ng kwento, ah.
Totoo po yung sinasabi niya, ma'am. Siya lang naman po, si Mr.
Kung isa ka pa.
Cruz. Di ba Mr. Cruz po yung may-ari ng restaurant na to, na bagong nakabili?
Cruz. Teka lang. Siya? Eh dati naman pulubi ito eh. Eh ma'am.
Sigurado kayo?
Ako ma'am.
Teka lang. Di niyo ba alam? Tines ko lang kayo. Kung karapat dapat ba kayo dito sa restaurant? Eh nakita ko yung tunay niyong ugali. Kaya simula ngayon, tanggal na kayo.
Ah,
Teka.
At si Jada ang papalit sa'yo.
excuse me po. Sir, ibig sabihin kayo po yung nakabili ng sa resto?
Ann.
Ma'am, tingnan niyo sa cellphone niyo.
Exactly! Di mo pa narinig?
Di ba nakapangalan naman dun eh?
Gusto mo tawagan kita eh.
Ma'am, siya yung tumatawag eh.
Ah, hello. Oo nga.
Oh, naniwala ka na.
Ah, sir,
Kaya pala binenta tong restaurant na to dahil sa inyo.
sorry po ah.
Dahil nalulugi. Dahil sa mga ugali niyo dalawa. Ikaw naturingan ka pa manager tapos ganyan ugali mo.
Pasensya na, pasensya na po, sir. Eh, nadadala lang po kasi ako dito sa tauhan ko eh.
Teka lang ma'am. Huwag niyo naman isisi sa akin lahat. Tsaka, ikaw yung manager, dapat.
Sir, patawarin niyo na po kami. Alam ko malaki yung kasalanan na nagawa namin sa inyo. Kay Jay at saka lalo-lalo na po sa inyo, sir.
Kaya nga sir, eh. Tsaka sir,
Huwag na kayo mag-explain.
Simula ngayon, tanggal na kayo. At si Jada yung bago magiging manager dito.
Sir, baka naman pwede niyo po kami bigyan pa ng chance. Magbabago na po kami, sir.
Kaya nga, sir eh.
Huwag niyo lang po kaming alisin.
Sa ugali niyong yan, tingin ko di na kayo magbabago eh. Pwede ba umalis na kayo?
Jay, baka naman pwede mo naman kami tulungan kay sir, oh.
Kaya nga, Jay, eh, alam mo naman na may pinagsamahan din tayo.
Pasensya na po kayo, ma'am. Pero wala na po akong magagawa. Yun na po yung desisyon ng bagong may-ari. Sige na po, ma'am. Kakaalis na po kayo.
Tara na, Francis.
Sir, maraming maraming salamat po, ah. Alam nyo, gagalingan ko po itong trabahong binigay niyo po sa akin. Yung posisyon ko po, iingatan ko po to at siguraduhin ko na magiging maayos yung patakbo ko dito sa restaurant ninyo.
Tsaka yung pagtulong mo sa pulubi ah, ipagpatuloy mo lang yan. Hindi ko ipagbabawal dito sa restaurant ko yun.
Maraming salamat, sir.
Congrats!
Thank you po.
Mauna na rin ako ah. Ikaw na bahala dito. Tsaka isa pa, maghanap ka na rin ng mga kasama mo ah. Ay, mga staff natin dito.
Sir, maghanap po ako ng mga kasama ko dito.
Mauna na rin ako. May asikasuhin pa kasi ako eh.
Sige. Salamat po, sir, ah.
Galingan mo ah.
Opo, sir. Kayo din po, ah.